Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Pinagkalooban ng The Asia Foundation at ng British Embassy ng mga protective equipment ang mga media practitioners sa Bangsamoro region na sumasaklaw sa anim na mga lalawigan at tatlong syudad, kabilang na ang 63 mga barangay sa Special Geographic Area SGA. Mga Level 3A Concealed Vest Bulletproof, Level 3A Kevlar Helmet, Level 3A Kevlar Neck Protector Bulletproof, mga rubberized patch at mga medical kits ang ipinagkaloob ng naturang mga institusyon. Napag-alaman ng ang pamamahagi ng media protective equipment ay bahagi ng Activate Bangsamoro Phase 3 Project ng Asia Foundation, katulong ang British Embassy sa layuning pagpapalakas ng mga media protection ng mga media practitioners sa Bangsamoro region habang ginagampanan ang kanilang mga tungkulin lalo na sa mga critical na mga lugar. Samantala, 18 mga matataas na kalibreng armas ang isinuko sa militar sa bayan ng Datu Paglas, Maguindanao del Sur, isang submachine gun, isang .45 kalibre Thompson, dalawang sniper rifles, isang kalibre .50 Barrett rifle, isang 7.66 mm rifle, dalawang 7.9 mm rifle Mauser, 10 kalibreng 30 M1 Garand rifles at isang 40 mm na M79 grenade launcher. Ayon pa kay 1st Mechanized Infantry Brigade Commander na si Brigadier General Andres Santos, bahagi ang pagsuko sa inisyatibo ng local government unit ng naturang lungsod na isurrender ang mga loose firearms sa kanilang bayan. Willie Ramos, CMN Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.